Aries, sa umaga ang buenas na oras ay 3 a.m. to 4 p.m., at may oras na pwedeng matalo, na 50 na minuto, at sa hapon ay 2 p.m. to 5:15 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 50 minuto, at sa gabi ay 7 p.m. to 10:15 p.m. ang mga swerte at may negatibong 53 minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Umiwas muna sa kulay orange. Taurus, sa umaga ang buenas na oras ay 9 a.m. to 11:45 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 43 na minuto, at sa hapon ay 1 p.m. to 4:10 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 53 minuto, at sa gabi ay 8 p.m. to 11:10 p.m. ang mga swerte at may negatibong 50 minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Gemini, sa umaga ang buenas na oras ay 4 a.m. to 7:10 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 52 na minuto, at sa hapon ay 1 p.m. to 4:05 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 54 na minuto, at sa gabi ay 6 p.m. to 9:15 a.m. ang mga swerte at may negatibong 54 na minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Player na kalbo ang iiwasan. Cancer, sa umaga ang buenas na oras ay 6 a.m. to 9 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 53 na minuto, at sa hapon ay 2 p.m. to 4:45 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 40 minuto, at sa gabi ay 7 p.m. to 10:10 p.m. ang mga swerte at may negatibong 51 minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Kulay pink ang dapat na layuan. Leo, sa umaga ang buenas na oras ay 5 a.m. to 8:05 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 53 na minuto, at sa hapon ay 1 p.m. to 4 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 53 minuto, at sa gabi ay 7 p.m. to 10:10 p.m. ang mga swerte at may negatibong 52 minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan.
Virgo, sa umaga ang buenas na oras ay 6 a.m. to 9:10 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 53 na minuto, at sa hapon ay 2 p.m. to 5:15 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 51 minuto, at sa gabi ay 9 p.m. to 12:15 a.m. ang mga swerte at may negatibong 51 minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan, player na bastos magsalita ang kalayuan at kulay dilaw. Libra, sa umaga ang buenas na oras ay 3 a.m. to 6:15 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 52 na minuto, at sa hapon ay 2 p.m. to 5:10 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 53 minuto, at sa gabi ay 7 p.m. to 10:15 p.m. ang mga swerte at may negatibong 51 minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan, dilaw ang iiwasan na kulay. Scorpio, sa umaga ang buenas na oras ay 00 a.m. to 8:10 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 51 na minuto, at sa hapon ay 3 p.m. to 6 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 53 minuto, at sa gabi ay 9 p.m. to 12:15 a.m. ang mga swerte at may negatibong 51 minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sagittarius, sa umaga ang buenas na oras ay 6 a.m. to 9:15 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 52 na minuto, at sa hapon ay 12 p.m. to 3:05 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 52 minuto, at sa gabi ay 6 p.m. to 9:15 p.m. ang mga swerte at may negatibong 53 minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Capricorn, sa umaga ang buenas na oras ay 4 a.m. to 7:10 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 53 na minuto, at sa hapon ay 1 p.m. to 3:45 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 43 minuto, at sa gabi ay 8 p.m. to 11:15 p.m. ang mga swerte at may negatibong 52 minuto na ikakatalo, pulang kulay ang iyong lalayuan. Aquarius, sa umaga ang buenas na oras ay 8 a.m. to 11 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 51 na minuto, at sa hapon ay 12 p.m. to 3:10 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 52 minuto, at sa gabi ay 8 p.m. to 11:15 p.m. ang mga swerte at may negatibong 53 minutong na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan.
Pisces, sa umaga ang buenas na oras ay 4 a.m. to 7:10 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 52 na minuto, at sa hapon ay 1 p.m. to 4:15 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 52 minuto, at sa gabi ay 6 p.m. to 9:15 p.m. ang mga swerte at may negatibong 52 minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Ang player na madaldal at laging masalita ng kaberdehan ang iiwasan.